Hi guys! So habang nagbabrowse ako sa aking dashboard, ay napunta ako sa Tax Info at napansin ko na mali pala yung nailagay ko noon na birthday. So imbes na March 25, ang nailagay ko noon ay March 24. Tapos, clinick ko siya, pero hindi ko siya maklik. Hindi siya ma-edit. Kaya naman nag-send ako ng message sa contact support.
So, ang ginawa ko guys ay click lang yung update, saka yung contact payout support. Tapos, Instream Ads. Kasi yun yung problema. And then, I have another question. Tapos, maglagay tayo ng screenshot ng mali natin na birthday. Tapos, type natin dito.
Please change the date of my birthday to March 25, 1997.
And then, click yung send. And then, after a few minutes, guys, ay magre-reply na sila. After ng ilang minuto, guys, ay napalitan na yung date ng birthday ko. So, check natin kung napalitan na.
So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye!